Ano ba? Ines! Ano ginawa mo? Martin! Hayop ka! Tumigil kayo!
Saan ba talaga tayo pupunta? Di ba matapang ka, Memot? Oo naman. Dugong atubaw, dugong mandirigma. Tingnan kita kung dito pag nakita niyo si Bantay. Eh, kung tayo niyan sa takot. Saka natin sasabihin, it's a prank. Sisigaw natin yung ano. <laughs> Alam mo na ang gagawin mo, ah.
Ang trabaho, no?
Alam mo, buti na lang talaga hindi ako naging pulis eh. Kundi, baka kasama ako sa namatay kagabi.
Paano ka magiging pulis eh? Bahagi ang buntot mo.
Uy, uy, anong pinagsasabi mong bagang buntot? Kaya ko silang harapin kahit na... Ay, halimaw.
Wala po, ma'am. Wala po.
Umaga, umaga! Ano pinag-uusapan nyo?
Eh, ma'am, pinag-uusapan lang po namin yung mga nangyari pong pulis kagabi.
Ay!
Ang dami yung namatay.
Tama na! Wala akong pakialam.
Nabalitaan niyo po ba?
Wala nga akong pakialam! Tumigil ka na! Magtrabaho kayo! Balik trabaho!
Opo, ma'am.
Sasalita pa! Diyos ko!
Ang sungit-sungit naman.
Ay, kayo naman! Ano naman gina... Huwag kayo naman tatamad-tamad!
Sino ba namang papatol sa pusong bato ni ma'am? Eh, hindi nga marunong magmahal yan. Kaya walang nagmamahal sa kanya.
Alam mo, siya yung tipo ng tao na kahit kasama sa mga namatay na pulis kagabi, eh, walang malulungkot eh.
Hoy! Ano? Nagdadagdag lumayas ka dyan? Yung mga demonyo na to! Hindi ako pinag-uusapan.
Oh, marunong magmahal.
Hindi ba sabi ko sa'yo, huwag ka nang babalik dito pag wala ka na namang trabaho?
Gemma! Teka lang, hayaan mo muna ako magpaliwanag, Gemma! Tao! Oh, ano? Oh, Gemma! Ano ba yung nakakasakit ka eh?
Umalis ka na dito, lumayas ka!
Teka lang, teka lang, magpapaliwanag muna ako.
Lumayas ka na! Huwag ka na magpaliwanag!
Gemma, Gemma! Gemma, sandali lang.
Lumayas ka na! Lumayas ka na!
Eh, Gemma naman, umalis yung amo namin. Eh, kaya ano, hindi ko kasalanan yun. Please naman, paniwalaan mo ako. Aray!
So ano, ako ang magtatrabaho sa atin at ikaw tambay? Hindi! Hindi na ako papayag na abusuin mo yung kabaitan ko sa loob ng bahay ko!
Hindi naman sa gano'n.
Hindi na! Lumayas ka na!
Bakit?
Lumayas ka na! Maghiwalay na tayo!
Teka lang, Gemma, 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 please naman, please naman, Gemma, please naman.
Maghiwalay na tayo! Lumayas ka na! Hindi na!
Makinig ka sa akin.
Hindi na!
Hindi ko naman, malay ko bang gagawin niya yun? Ganito, Gemma.
Gagawin ko ang lahat. Ha? Sa lahat ng madadaanan ko, mag-a-apply ako ng trabaho. Kahit tumawid pa ako patumahan. Doon ako maghahanap ng trabaho. Please lang, wag mo akong hihiwalayan.
Gagawin mo ang lahat? Para sa atin?
Oo naman. Oo naman.
Para may pagkakitaan tayo?
Oo. Gagawin ko.
Sigurado ka.
Gagawin ko yun.
Kahit ano.
Kahit ano.
Alam mo, wala naman na akong pake kung ano yun. Kahit kumapit ka sa patalim, basta para sa akin.
Kumapit saan?
Sa patalim. Para sa atin.
Oo, gagawin ko yun.
Gagawin mo yun, sigurado ka.
Sigurado ako. Salamat, mahal. Babawi ako. Salamat, mahal. Gagawin ko talaga lahat. Maniwala ka lang sa akin.
Ba't hindi mo ako hinanap?
Nagpalakas lang, anak. Para sa huling pagsasama natin eh, maprotektahan kita. Umalis na kayo! Umalis! Bakit hindi kayo tumigil? Hindi ko pagagalingin si Ines!
Chang! Chang!
Umalis na kayo, sabi!
Anak mo siya, Nando.
Kaya nga dito lang siya. Hindi na kayo kailangan dito. Umalis na kayo!
Hindi kami aalis dito nang wala si Tiang Ines.
Nando, gawin mo ang tama. Gawin mo! Naniniwala naman ako eh. May kabutihan ka pa dyan sa puso mo.
Sige na.
Mang Delpin!
Mas mahalaga ang buhay ng Chinese mo. Tayo na!
At subukan niyo yung pagsabi kung nasaan kami. At sinisiguro ko sa inyo, hindi niyo na makikita si Ines.
Huwag kang mag-alala, Nando. Papangako namin, hindi namin ipagsasabi ang lugar nyo.